Mga chikiting, kinakailangan nating mga sandatang to para magapi ang makasaysayang ibong berdugong khoumukumbou.
Tama kayo dyan. Nararapat na, natataon na, na ilabas ko at gamitin ang Physics Key uh, na nagmula pa sa Physics Mountain gamit ang Physics Table.
Tama ka dyan.
Ang Physics Key, ang susi ng tagumpay. Ah!
Nandito na tayo ngayon sa Physics Mountain. Jojo! Para sa'yo, gagawad ko ang kapangyarihan ng mahiwagang paper airplane. Sa'yo naman, Kevin, ibibigay ko ang kapangyarihan ng super magnet! Ah! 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 Eka, hawakan mo to. Ah! Para sa'yo, ibibigay ko ang kapangyarihan ng Light Barge!
Paskil.
Tama ka dyan, Tata Ecko. Kakang Turing pala.
Ngayon, pamimigay ko sa inyo ang dalawang malalakas na kapangyarihan ng itlog, egg transport at egg drop. Ito na, humanda na kayo. Ang kapangyarihan ng egg transport. Oh! Oh!
Ibibigay ko na sa'yo ang egg drop. Oh! Oh! At dahil gwapo ka, ibigay ko na sa'yo tong sombrero ko. I love you.
Kailangan ko magasik ng lagim!
Hoy! Mga bata! Yan na si Khoumukumbou! Gamitin nyo na ang mga sandata ninyo. Paper! Airplane!
Humanda na kayong Super kampon ng kadiliman. Oras na ng pagtutuos, kasamaan nyo'y dapat matapos. Narito na sila, bayaning tagapagtanggol. Sama-sama'y lilipol. Mas man, kayo lang ang pag-asa. Iligtas kami sa marahas na kadiliman.
Egg transport.
Kami inyong ipaglaban.
Egg drop.
Sige, sige, laban Maskman, ipagtanggol ang kapayapaan. Sugod, sugod, laban Maskman, pagsangkalan ninyo ang katarungan. Buong mundo'y magpupuri, magpupugay, mabuhay. Laser Squadron, Maskman.
Ah! Naku, Kakang Turing! Natalo sila! Mukhang kailangan na natin gamitin ang natitirang lakas natin.
Halika na, Kakang Turing.
Tara! Ah! Ah! Oh! Ang lakas ni Ka! Ni Khoumukumbou!
Ako magliligtas sa inyo. Ako, si Jabares.
Ngayon, ako lang si Pretty Bird. Ngayon! Ah! Ah! Ako si Big Bird! Ah! Ang laking bird! Ah! Kakainin ko kayong maliliit na bird! Mm.
Paano natin siya tatalunin? Di ko na alam. Ang laking bird niyan.
Ahahaha! Papatayin ko na kayo lahat. Sipa!
Tatalunin kitang isaw ka. Ako magliligtas sa inyo.
Mga bata, ibigay natin sa kanya ang kapangyarihan natin. Oo. Meron pa kaming natitirang dalawa pang hindi pa nabubunyag na kapangyarihan. Ang bridge
At ang tower!